Ayun, bored na bored ka na ba? At walang magawa? Dahil sa dami ng delubyo na dumaan sa atin sa pagpasok ng 2020, minsan napapaisip ka kung may isip ka nga ba? Kung meron naman, mag-isip-isip ka na. Dahil pag di ka nag-isip ng mga libangan mo habang naka-community quarantine tayo, sa mental hospital ka pupulutin sa sobrang inip na aabutin mo, promise. Sa panahong ito, what we need is unity. Unity pero may social distance. <laughs> Pero di natin pag-uusapan dito yung mga coronavirus virus na yan. Sandamukal na content tungkol doon ang makikita mo sa YouTube. Kaya hanap-hanap ka na lang. Marami dyan. Dito, ang pag-uusapan natin ang lighter side ng crisis na to. COVID-19? Ano pwedeng libangan sa panahon ng community quarantine? Join ba kayo? Samahan niyo ako sa loob ng 27 hours, 3 minutes and 36 seconds. Joke, few minutes lang. Kayo naman eh. Ano ba ang mga pwede natin gawin habang stay home tayo ngayon? For a month. Sabi nga ni President Duterte,
So walang klase, pwede kayong magbakasyon dyan lang sa bahay. I'm sure may mga bagay-bagay dyan sa bahay na hindi pa ninyo nakita.
like yung movie na Coraline. Aba, malay mo, di ba? <laughs> Unang-una, suggestion ko, nood muna kayo ng YouTube ko. Panoorin niyo yung mga animation ko. Mga 100 times. Pag nagsawa ka, kung vlogger ka naman at sa bahay ka lang naman nagbablog, so it's good advantage. Kasi dami mong time gumawa ngayon. If travel vlog ka naman, pwede mo explore yung bahay mo. Punta ka sa mga lugar na hindi mo pa napupuntahan. Likod ng anidoro, ibabaw ng cabinet, lalagyanan ng pinggan. Pasukin mo yung bahay ng daga, interviewin mo si Mickey Mouse doon. O kaya ihanger mo yung sarili mo sa cabinet. Siyempre, sa bodega. Kasi doon, madilim, nakakatakot. Kung food vlogger ka naman, i-raid mo na lang yung refrigerator nyo. Tignan mo kung ano nandun. Paghalu-haluin mo, tsaka mo kainin. Ice cream, lagyan mo ng bagoong, kape with ketchup, mga ganun. Pero kung gusto mo talaga ng twist, gawin mo, kainin mo yon sa loob ng refrigerator. O kaya, yung ref ang kainin mo. Kung chismosa ka naman, at adik na adik ka na makipagchismisan, at di mo na mapigilan, harap ka sa salamin. Chismisan mo yung sarili mo. Malay mo, may mga chika ka pa na hindi nalalaman sa sarili mo. Ito na ang chance mo para paaminin siya. Aamin din yan. Pag nagkasawaan kayo, maglaro na lang kayo ng Jack and Poy. Ewan ko lang kung may mananalo sa inyo. Basta try mo.
Kung pusher ka naman at di ka pa natutukhang, since di ka makalabas, pwede ka rin magtulak sa loob ng bahay. Tulak mo lahat ng gamit nyo. Lahat ng pwede itulak. Pag natulak mo na sa kabila, ibalik mo ulit sa kabila. Pabalik-balik lang hanggang magsawa ka. Basta magtulak ka ng magtulak. Kung mahilig ka naman sa basketball at di ka makalaro, well, may paraan tayo dyan. Ganito gawin mo. Kuha ka lang ng trash can at mga nilamukos na papel. Pwede na yun. O para mas thrilling, shoot mo lahat ng gusto mong i-shoot sa trash can. Kahit di kasya, basta trip mo. Kung mahilig ka naman sa fishing, pwede ka maglagay ng isda sa bathtub. Kung mayaman ka, pero if poor ka, pwede na sa bowl nyo. Huwag mo lang ipa-flush. Pwede pang gawing ulam yung isda pag nahuli mo. Kung gusto mo naman talaga ng effort at talagang buryong na buryong ka na, ang pwede mong gawin, kuha ka ng isang sakong munggo. Bilangin mo isa-isa. I-divide mo ng tigi-isang milyon. Pagkatapos, pagsamasamahin mo uli at simulan mo uli sa isa. Well, may mga suggestion pa ako. Pwede kang kumuha ng mga 3-in-1 coffee dyan. Bilangin mo. Paghiwa-hiwalay mo yung asukal, yung kape, at saka yung gatas nun. Ewan ko lang kapag hindi ka pa nalibang nun. Ano pa ba mga pwede mong gawin? Eh di mag-TikTok ka. Marami namang gumagawa ng TikTok ngayon. Kahit di bagay sa'yo, mag-TikTok ka. Pero gawin mo to sa ilalim ng kama para exciting. O kaya magpalipad ka ng saranggola. Gamit yung electric pan nyo. Itapat mo lang doon. Or paikutin mo yung electric pan. Tanungin mo siya ng mga tanong like, mabaho ba ako? Pangit ba ako? Siyempre, iiling lang yun ang iiling sa'yo. Eh di winner ka. O kaya, manood ka ng Netflix sa widescreen TV nyo ng buong araw para mas exciting, walang kurapan. Magwalis ka, ikalat mo. Magwalis ka, ikalat mo uli. Magwalis ka, ikalat mo. Manungkit ka ng damit ng kapitbahay nyo, gawin mong basahan, tsaka may soli. Maglaba ka ng damit gamit ang paa. Mag-toothbrush ka maghapon, pero huwag ka mayang aalog. Gagalawin mo ang ulo mo. Manghuli ka ng langgam, bunutan mo ng balahibo. Alam ko may balahibo yung mga yun eh, di ba? So hayun! Yan yung mga naisip ko na paraan para malibang ka sa loob ng bahay hanggat naka-community quarantine tayo. Well, limited lang naman yung mga naisip ko. Pero kung meron kayong naiisip, isuggest nyo na at i-post nyo na sa comment section para mabasa rin ng iba at makatulong tayo sa mga taong naiinip dyan. Well, talagang nakakaburyong talaga ang maghintay, no? 1 month, imagine. Kaya isip-isip din. At syempre, galaw-galaw din tayo dyan. Mahirap na baka may stroke ng maaga. Pero alam nyo ba, may pahabol pa ako. Isang nakakalibang talagang gawin. Hanapin nyo yung subscribe button sa baba at mag-subscribe na kayo. I-click nyo na rin yung bell button sa baba para cute kayo tulad ko. Bahala kayo, mamimiss nyo ako. Okay, hanggang sa muli. I miss you.